Sa mga sandaling kailangan natin ng matalinong pagpapasya, madalas tayong naguguluhan at nalilito. Ang buhay ay puno ng mahahalagang desisyon, mga pasyang makaapekto, hindi lamang sa atin, kundi pati sa ating pamilya, kinabukasan, at pananampalataya. Kaya bago tayo gumawa ng anumang hakbang, marapat lamang na humingi muna tayo ng gabay mula sa Diyos. Siya ang ating liwanag sa gitna ng kadiliman, ang ating daan sa gitna ng kalituhan, at ang ating sandigan kapag hindi natin alam ang tamang landas. Sa panalangin, natututo tayong makinig, maghintay, at magtiwala na ang kalooban niya ang laging pinakamainam para sa atin. O Diyos na mapagmahal, kami po ay lumalapit sa iyo ngayong oras upang humingi ng gabay. Alam naming sa dami ng pagpipilian sa aming buhay, madalas ay hindi namin alam kung alin ang tama. Panginoon, Ikaw ang nakakaalam ng lahat, ang simula at ang katapusan, ang nakaraan at ang hinaharap. Kaya't ipinagkakatiwala namin sa iyo ang bawat desisyon na haharapin namin. Kung minsan, ang aming puso ay naakit sa mga bagay na maganda sa paningin, ngunit maaaring makasama sa kalaunan. Turuan mo kaming makita ang mas malalim na kahulugan at hindi lamang ang panlabas na anyo. Bigyan mo kami ng karunungan tulad ng kay Solomon upang malinaw naming maunawaan kung alin ang mabuti at kung alin ang hindi. Kapag kami nasa gilid ng pagdadalawang isip, bigyan mo kami ng kapanatagan na sumunod sa iyong tinig. Kung ang aming desisyon ay magdudulot ng panganib sa aming kaluluwa, ilayo mo kami roon, Panginoon. Huwag mong hayaang kami maligaw ng tukso ng mundo. Panginoon, palakasin mo ang aming kalooban upang hindi kami magpadala sa impluwensya ng maling tao o maling payo. Kung kinakailangan naming maghintay, turuan mo kaming magkaroon ng pasensya. Sapagkat alam naming may tamang oras para sa lahat ng bagay. O Diyos, alisin mo ang takot sa aming puso na siyang pumipigil sa amin upang magdesisyon ng tama. Gabayan mo kami upang ang aming mga pasya ay magdulot ng kapayapaan, hindi kaguluhan, pagmamahal, hindi puot, at pag-asa, hindi pagkawasak. Sa bawat pag-isip at pagkilos, naway ang kalooban mo ang aming maging batayan. Kung kami man ay malito, ipadama mo sa amin ang iyong presensya bilang patunay na hindi mo kami iniiwan. Naway ang bawat hakbang na aming gawin ay patungo sa liwanag at hindi sa dilim. Panginoon, kung minsan ay kami nagmamadali at hindi na nakikinig sa iyo, patawarin mo kami sa aming kawalan ng pagtitiwala. Ngunit ngayon, kami ay tumitigil upang makinig, upang marinig ang iyong mahinahong tinig na siyang gumagabay sa amin.
O Diyos, kung anuman ang iyong ipapakita, turuan mo kaming tanggapin ito ng may bukas na puso. Alam naming ang plano mo ay laging higit pa sa aming naiisip at inaakala. Kaya't sa iyo namin isinusuko ang aming mga pangarap, plano, at kagustuhan. Hinihiling namin na ikaw ang maging sentro ng lahat ng aming desisyon. Sa huli, Panginoon, ang nais lamang namin ay mapalapit sa iyo at lumakad sa landas na iyong inihanda. At kung kami man ay magkamali, hiling namin ang iyong awa at ang iyong pagtutuwid. Panginoon, sa bawat pagpili na aming haharapin, naway hindi namin kalimutan na ikaw ang aming tunay na gabay. Ipaalala mo sa amin na higit pa sa lohika at dahilan, ang pananampalataya ang tunay na sandigan ng tamang desisyon. Turuan mo kaming kilalanin ang mga palatandaan ng iyong presensya sa mga simpleng bagay sa aming paligid. Kapag kami nalilito, ipadala mo ang mga tao na magsisilbing gabay at magbibigay ng payo ayon sa iyong kalooban. Huwag mong hayaang kami maniwala sa mga pahayag na taliwas sa katotohanan at kabanalan. Sa halip, tulungan mo kaming marinig ang iyong tinig sa katahimikan ng aming panalangin. Kung kami man ay natatakot magkamali, palakasin mo ang aming pananampalataya na kahit sa pagkakamali ay may aral kang inilalagay. Huwag mong hayaang kami mabitag sa mga bagay na pansamantala at walang kabuluhan. Ipaalala mo sa amin na ang tunay na halaga ng desisyon ay yaong nagdadala sa amin palapit sa iyo. Kung kami magdesisyon ng ayon sa iyong kalooban, bigyan mo kami ng kapayapaan bilang tanda ng iyong basbas. O Diyos, kung minsan ay sinusunod lamang namin ang aming emosyon, turuan mo kaming maging mapanuri at hindi padalos-dalos. Ibigay mo sa amin ang karunungan upang timbangin ang bawat pagpipilian ng may pag-ibig at hindi sa sariling interes. Kung ang aming desisyon ay makakaapekto sa iba, tulungan mo kaming unahin ang kabutihan ng lahat kaysa sa aming pansariling kagustuhan. Panginoon, alisin mo ang inggit at kasakiman sa aming puso na siyang nagdudulot ng maling pasya. Punuin mo kami ng kababaang loob upang handang tumanggap ng payo at hindi maging matigas ang ulo. Kung kami nahihirapan magpasya, ipaunawa mo sa amin na ang hindi pagkilos ay maaari ring maging desisyon na dapat pag-isipan ng maigi. O Diyos, ilayo mo kami sa pagmamadali at bigyan kami ng tamang oras upang mag-isip at manalangin. Kung kami man ay mapagod, ipaalala mo na ang iyong plano ay hindi kailanman nagmamadali, kundi laging nasa tamang oras. Tulungan mo kaming hindi lamang tingnan ang kasalukuyan, kundi pati na rin ang hinaharap na maaaring idulot ng aming pasya. O Diyos, bigyan mo kami ng tapang na harapin ang resulta ng aming mga desisyon ng may pananampalataya.
Kung kami man ay mabigo, huwag mong hayaang mawala ang aming tiwala sa iyo. Ipaalala mo na ang kabiguan ay hindi katapusan, kundi isang hakbang patungo sa mas mabuting landas. Panginoon, buksan mo ang aming puso upang handang sumunod kahit mahirap at kahit taliwas sa aming kagustuhan. Kung minsan, ang tamang desisyon ay masakit at puno ng sakripisyo. Bigyan mo kami ng lakas upang tanggapin ito. O Diyos, kung kami man ay mahulog sa maling landas, gabayan mo kami pabalik sa tamang direksyon. Ipaalala mo na sa bawat hakbang na aming tinatahak, kasama ka namin. Kung hindi malinaw ang daan, maging ikaw ang aming ilaw na magbibigay ng kaliwanagan. Kung kami man ay matukso ng kasinungalingan, bigyan mo kami ng lakas upang piliin ang katotohanan. Huwag mong hayaang kami maligaw ng pansamantalang kasiyahan na nagtatago ng panganib. Sa halip, turuan mo kaming piliin ang makalangit na gantimpala kaysa sa makamundong aliw. Panginoon, turuan mo kaming maging masunurin at handang maghintay sa iyong tugon. Kung minsan, ang katahimikan ay maaaring sagot mo. Bigyan mo kami ng pagtitiwala na sa iyong oras ay darating ang malinaw na direksyon. O Diyos, buksan mo ang aming isipan upang hindi kami maging sarado sa mga posibilidad na inilalagay mo sa aming landas. Tulungan mo kaming makita ang kabutihan sa bawat sitwasyon, kahit na ito ay mahirap tanggapin. Kung kami man ay malito, ipaalala mo na hindi namin kailangang magdesisyon mag-isa sapagkat kasama ka namin. Kung kami man ay maligaw, ikaw ang magtutuwid sa aming landas at magbabalik sa tamang daan. Panginoon, palakasin mo ang aming tiwala upang kahit hindi namin makita ang kabuuan ng plano mo, kami ay manalig na ito ay para sa aming ikabubuti. Sa bawat oras ng pagdadalawang isip, maging paalala ang iyong mga pangako na laging totoo at tapat. O Diyos, naway ang aming mga desisyon ay magdala ng pag-ibig, hindi puot, pagkakaisa, hindi pagkawatak-watak. Bigyan mo kami ng malinaw na isip upang hindi kami magpalinlang sa panandaliang solusyon. Kung kami man ay makaharap sa tukso ng madaling paraan, paalalahanan mo kami na ang tama ay laging higit na mahalaga kaysa sa madali. Panginoon, tulungan mo kaming maging tapat hindi lamang sa iba kundi lalo na sa aming sarili. Kung kami man ay magdesisyon, naway ito'y naayon sa katapatan at kabutihan. O Diyos, palakasin mo ang aming loob upang handang tumayo sa aming pasya, kahit hindi ito popular o tanggap ng nakararami. Kung ang aming piniling daan ay mahirap, bigyan mo kami ng tapang na ipagpatuloy ito. Panginoon, kung minsan ay natatakot kaming sumubok ng bago, turuan mo kaming magtiwala na kasama ka sa bawat simula.
Kung ang aming desisyon ay nangangailangan ng sakripisyo, ipaalala mo na ang bawat sakripisyo para sa iyo ay may gantimpala. O Diyos, naway ang lahat ng aming pasya ay magbigay ng kaluwalhatian sa iyong pangalan. Panginoon, sa oras ng pagdududa, Ikaw lamang ang aming inaasahan. Kung hindi malinaw ang landas, Ikaw ang nagbibigay ng liwanag upang makita namin ang tama. Kapag kami natutukso ng kasinungalingan, palakasin mo ang aming paninindigan sa katotohanan. Kung kami nalilito, ipadama mo ang kapayapaan na tanda ng iyong presensya. Turuan mo kaming huwag magmadali, kundi magtiwala sa proseso na Ikaw ang may hawak. Sa bawat pagpili, ipaunawa mo na higit pa sa tagumpay ay ang kabanalan na aming tatahakin. Kung minsan, ang aming puso ay naguguluhan, linisin mo ito upang malinaw naming makita ang iyong kalooban. Bigyan mo kami ng tapang na iwanan ang mga bagay na hindi nakakatulong sa aming paglago. Kung kami man ay masaktan sa mga desisyon, ipaalala mo na ang sakit ay maaaring maging hakbang tungo sa paggaling. Panginoon, huwag mong hayaang kami pangunahan ng takot sa hinaharap. Sa halip, palitan mo ito ng pananampalataya na lahat ng bagay ay nasa ilalim ng iyong plano. Kung kami magsisimulang manghina, ipadala mo ang iyong espiritu upang magbigay lakas. Kung may mga desisyon na maglalayo sa amin sa iyo, ilayo mo kami roon. Turuan mo kaming piliin ang tama kahit mahirap, kaysa piliin ang mali kahit ito'y madali. Panginoon, sa bawat pagpili ay naway isaalang-alang namin ang kapakanan ng aming pamilya at kapwa. Kung kami masyadong nakatuon sa sarili, pukawin mo kami upang makita ang pangangailangan ng iba. Kung kami magdesisyon batay sa ambisyon, paalalahanan mo kami na higit na mahalaga ang paglilingkod kaysa pagkakamit ng sariling dangal. Panginoon, bigyan mo kami ng puso na marunong makinig bago humusga. Tulungan mo kaming timbangin ang bawat opinyon, ngunit piliin ang naayon sa iyong salita. Kung minsan, ang boses ng mundo ay malakas, turuan mo kaming makilala ang iyong tinig sa gitna ng ingay. O Diyos, huwag mong hayaang kami maging alipin ng material na bagay sa aming pasya. Ipaalala mo sa amin na higit na mahalaga ang mga bagay na walang hanggan. Kung kami nangangailangan ng lakas ng loob, ipaalala mo na hindi kami kailanman nag-iisa. Panginoon, kung kami man ay lumihis, buksan mo ang pinto ng pagbabalik at pagbabagong loob. Kung kami man ay nakagawa ng maling pasya, bigyan mo kami ng pagkakataong maitama ito. O Diyos, turuan mo kaming hindi mawala ng pag-asa kahit mahirap ang daang aming tatahakin.
Bigyan mo kami ng lakas upang patuloy na maglakad patungo sa liwanag. Panginoon, kung kami man ay mahulog, tulungan mo kaming bumangon muli. Kung kami man ay masaktan, pagalingin mo ang sugat na dulot ng maling pasya. O Diyos, buksan mo ang aming mata upang makita ang kabutihang nakatago sa bawat sitwasyon. Turuan mo kaming huwag matakot sa pagbabago kung ito'y ayon sa iyong plano. Kung kami man ay mag-alinlangan, ipaalala mo ang iyong mga pangako na tapat at totoo. Panginoon, bigyan mo kami ng kasigasigan upang sundin ang iyong kalooban. Kung kami man ay tinatamad o nag-aalinlangan, pasiglahin mo ang aming espiritu. Kung minsan, ang maling desisyon ay dulot ng pagkakalimot sa iyo. Ipaalala mo na ikaw ang aming sandigan. Kung kami naguguluhan, gamitin mo ang iyong mga salita upang gabayan ang aming isip. Panginoon, huwag mong hayaang kami mawalan ng direksyon. Kung kailangan naming maghintay, turuan mo kaming magtiwala sa iyong oras. Kung kami man ay masyadong nagmamadali, pabagalin mo ang aming hakbang upang hindi kami magkamali. O Diyos, bigyan mo kami ng malasakit sa kapwa upang ang aming pasya ay maging makatarungan. Kung kami man ay mahirapan sa pagpili, ipadama mo na kasama ka sa bawat hakbang. Panginoon, palakasin mo ang aming loob upang hindi kami magtago sa takot. Kung kami man ay nagdadalawang isip, linawin mo ang aming isip upang makapili ng tama. Kung kami man ay magkamali, tulungan mo kaming maging mapagpakumbaba at matuto mula rito. Panginoon, huwag mong hayaang ang aming mga desisyon ay maging sanhi ng pagkakawatak-watak. Bagkus, gamitin mo ito upang magdala ng pagkakaisa at kapayapaan. Kung kami man ay mahirapan, ipaalala mo na lahat ng bagay ay may dahilan sa iyong plano. Panginoon, naway ang bawat desisyon namin ay maging handog na kalugod-lugod sa iyo. Panginoon, sa bawat umaga na kami bumabangon, ipaalala mo na may bagong pagkakataon upang gumawa ng tamang pasya. Kung minsan, dala ng kahapon ang aming pangamba, ngunit turuan mo kaming magtiwala sa bagong araw na iyong ipinagkaloob. Bigyan mo kami ng kapayapaan na higit pa sa pag-unawa ng tao, lalo na sa oras ng pagdedesisyon. Kung kami nalilito sa dami ng pagpipilian, ipakita mo ang landas na iyong inilaan. Panginoon, huwag mong hayaang maging biktima kami ng maling payo mula sa iba. Gabayan mo kami upang piliin lamang ang mga payong naayon sa iyong kalooban. Kung kami magsisimulang magduda, ipadama mo ang katiyakan ng iyong presensya. Panginoon, tulungan mo kaming huwag magpadala sa emosyon lamang sa paggawa ng pasya.
Ipaalala mo sa amin na ang tunay na karunungan ay nanggagaling sa iyo. Kung kami man ay nagmamadali, turuan mo kaming huminga at maghintay sa iyong tamang oras. O Diyos, kung minsan ay mahirap maging matyaga, kaya't dagdagan mo ang aming pasensya. Kung kami man ay humaharap sa tukso ng madaling paraan, turuan mo kaming piliin ang matuwid na daan. Panginoon, palambutin mo ang aming puso upang tanggapin ang iyong plano kahit iba sa aming kagustuhan. Kung kami masyadong mapagmataas sa sarili naming kakayahan, ipaunawa mo na sa iyo lamang kami nagtatagumpay. Panginoon, huwag mong hayaang matakpan ng inggit at galit ang aming mga pasya. Punuan mo kami ng pagmamahal upang ang aming mga desisyon ay maging makatarungan at makatao. Kung kami malapit ng sumuko, ipadama mo na ikaw ang nagbibigay lakas upang magpatuloy. Panginoon, turuan mo kaming magpasalamat sa lahat ng resulta, mabuti man o masakit. Kung kami man ay hindi makaintindi ng dahilan, palakasin mo ang aming pananampalataya. Panginoon, huwag mong hayaang maging sanhi ng kaguluhan ang aming pasya. Gamitin mo ito upang maghatid ng liwanag at pag-asa sa iba. Kung kami malapit ng mawalan ng tiwala, ipaalala mo ang mga himala at kabutihan mong ginawa noon. Panginoon, bigyan mo kami ng lakas ng loob upang tanggapin ang mga pintong isinasara mo. At turuan mo kaming maging masaya sa mga pintong iyong binubuksan. Kung kami nahaharap sa mahirap na desisyon, ipadama mo na ikaw ay nasa tabi namin. Panginoon, huwag mong hayaang ang aming puso ay pumatol sa galit sa oras ng pagpili. Bagkus, palitan mo ito ng kapayapaan at kababaang loob. Kung kami nakaharap sa tukso ng kasinungalingan, paalalahanan mo na ang katotohanan ang magpapalaya sa amin. Kung kami natutuksong isaalang-alang ang pansariling interes, turuan mo kaming unahin ang kabutihan ng nakararami. Panginoon, buksan mo ang aming pandinig upang marinig ang iyong bulong sa gitna ng katahimikan. Kung kami nahuhulog sa kalituhan, maging gabay mo kami sa landas ng liwanag. Kung kami man ay magkamali, Panginoon, tulungan mo kaming matuto at huwag mawala ng pag-asa. Panginoon, naway ang bawat desisyon ay maging hakbang papalapit sa iyo. Kung minsan ay mahirap pumili, ipaalala mo na sa iyo walang bagay na imposible. Kung kami man ay manghina, palakasin mo ang aming pananampalataya na ikaw ang Diyos na tapat. Panginoon, tulungan mo kaming huwag maging alipin ng takot. Bagkus, palitan mo ito ng tapang upang tahakin ang landas ng katotohanan. Kung kami humaharap sa mga hindi inaasahang sitwasyon, ipakita mo na laging may dahilan ang lahat. Panginoon, huwag mong hayaang maging dahilan ng paglayo ang aming maling pasya.
Sa halip, gamitin mo ito upang lalong mapalapit kami sa iyo. Kung kami mawala ng direksyon, Panginoon, maging tanglaw ka sa aming paglalakbay. Kung kami mapagod, bigyan mo kami ng kapahingahan sa iyong presensya. Kung kami man ay mawalan ng kumpiyansa, ipaalala mo na kami ay iyong minamahal. Panginoon, turuan mo kaming maging masaya sa iyong mga plano kahit hindi ito tugma sa amin. Kung kami man ay magduda, ipaalala mo ang iyong mga pangako na hindi nagbabago. Kung kami magdesisyon batay sa aming kahinaan, punuin mo kami ng iyong kalakasan. Panginoon, naway sa huli, ang aming mga desisyon ay maging salamin ng iyong pag-ibig. Panginoon, sa huling bahagi ng aming paglapit, muli naming isinusuko ang lahat ng aming pasya sa iyo. Kung kami man ay may alinlangan, palitan mo ito ng katiyakan mula sa iyong mga salita. Kung kami man ay natatakot, palitan mo ito ng tiwala sa iyong kapangyarihan. Panginoon, turuan mo kaming laging magdasal bago gumawa ng anumang hakbang. Kung kami man ay nasanay sa sariling lakas, ipaalala mo na ang tunay na tagumpay ay nagmumula sa iyo. Panginoon, huwag mong hayaang maging bulag kami sa mga senyales na ikaw mismo ang naglalagay sa aming landas. Kung kami naguguluhan, bigyan mo ng liwanag ang aming isipan. Kung kami pinanghihinaan ng loob, ipadama mo ang iyong lakas. Kung kami man ay naghahanap ng direksyon, ituro mo ang tamang daan na iyong nais ipalakad sa amin. Panginoon, kung minsan kami nagiging padalos-dalos, turuan mo kaming maghintay ng iyong tamang panahon. Kung kami mahulog sa maling landas, hilahin mo kami pabalik sa iyong kalooban. Kung kami magduda sa aming sarili, ipaalala mo na sapat na ang iyong biyaya. Panginoon, palitan mo ang aming pangamba ng kapayapaan na nagmumula sa iyo. Kung kami nakakaranas ng pagsubok, ipadama mo na may katuparan sa likod ng lahat. Kung kami man ay magtagumpay, turuan mo kaming magpasalamat at hindi maging mapagmataas. Panginoon, bigyan mo kami ng lakas ng loob na piliin ang tama kahit mahirap. Kung kami tuksuhin ng maling kaginhawaan, paalalahanan mo na ang tunay na ligaya ay nasa iyo. Kung kami man ay mapagod sa paulit-ulit na pag-isip, magbigay ka ng kapahingahan sa aming kaluluwa. Panginoon, turuan mo kaming makinig sa iyong tinig higit sa lahat ng ingay ng mundo. Kung kami man ay maligaw, gabayan mo kami pabalik sa landas ng katotohanan. Kung kami mawala ng direksyon, ipakita mo ang landas ng kabutihan at pag-ibig. Kung kami magkamali, patawarin mo at ituro ang aral mula rito. Panginoon, huwag mong hayaang ang aming desisyon ay magdulot ng sakit sa iba. Bagkus, gamitin mo ang aming mga hakbang upang magdala ng pag-asa.
Kung kami mawala ng lakas, ipadama mo ang iyong yakap ng pagmamahal. Kung kami man ay makaramdam ng pag-iisa, ipaalala mo na kailanman hindi mo kami iniwan. Panginoon, turuan mo kaming lumakad ng may tapang at pananampalataya. Kung kami nakaharap sa isang daan na hindi malinaw, bigyan mo ng liwanag ang aming mga mata. Kung kami natatakot sa kinabukasan, ipaalala mo na hawak mo ang lahat ng bukas. Panginoon, turuan mo kaming manalig ng buo, kahit hindi pa namin nakikita ang resulta. Kung kami maging alipin ng pag-aalinlangan, palayain mo kami sa pamamagitan ng iyong pag-ibig. Kung kami nahihirapan pumili, ipaalala mo na ang iyong plano ay laging pinakamainam. Panginoon, gamitin mo ang aming buhay bilang saksi ng iyong kabutihan. Kung kami man ay masaktan sa mga maling hakbang, yakapin mo kami at pagalingin. Kung kami makaramdam ng pagkatalo, ipaalala mo na sa iyo kami laging panalo. Panginoon, naway ang aming mga pasya ay magdala ng kaluwalhatian sa iyo. Kung kami magtagumpay, gawin mo kaming mapagpakumbaba. Kung kami man ay mawalan, turuan mo kaming matutong tumanggap ng may pananampalataya. Panginoon, huwag mong hayaang ang aming buhay ay umikot lamang sa aming sariling kagustuhan. Sa halip, itutok mo ito sa iyong dakilang plano. Kung kami malapit ng bumitaw, ipaalala mo na ikaw ang aming sandigan. Kung kami mawala ng tiwala, palitan mo ito ng pananampalataya. Panginoon, sa lahat ng aming magiging pasya, maging sentro ka lagi. Kung kami man ay magkamali, gamitin mo ang pagkakamaling iyon upang hubugin kami. Panginoon, Ikaw ang aming ilaw, aming gabay, at aming kalakasan sa lahat ng oras. Kung kami magpasya, gawin mo itong ayon sa iyong kalooban. Panginoon, naway sa huli, ang aming bawat pasya ay maging salamin ng iyong walang hanggang pagmamahal. Panginoon, salamat sa bawat salita ng panalangin na iyong ipinabaon sa aming puso ngayong araw. Salamat sa katiyakang hindi mo kami iniiwan sa oras ng pag-aalinlangan. Salamat sa liwanag na patuloy mong ibinibigay upang ang aming mga hakbang ay hindi maligaw. Sa aming pagharap sa mga desisyon ng buhay, naway manatili kang aming tanging sandigan. Ikaw ang maging una naming pinakikinggan at huli naming sinusundan. Turuan mo kaming huwag magmadali, kundi maghintay sa tamang panahon na ikaw ang nagtakda. Gabayan mo kami sa lahat ng aming gagawin, mula sa pinakamaliit na pasya hanggang sa pinakamabibigat na desisyon ng aming buhay. At sa bawat hakbang na aming tatahakin, naway laging makita sa amin ang iyong kalooban at hindi ang aming sariling kagustuhan.
Panginoon, iniaalay namin ang lahat ng aming plano, pangarap, at hinaharap sa iyong mapagpalang mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga puso ng kapayapaan, karunungan, at lakas ng loob upang piliin ang tama at mabuti. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.